Kamuning official.
Kamuning.
YouTube. So yun, mga Kamuning, mag-update lang ako sa inyo, no. Nandito pa rin kami sa Talim Beach. At ngayon, meron kasi ako ditong nabalitaan na 105 step.
Mamaya, upload mamaya. Upload mamaya.
Ngayon, pupuntahan po namin ng tatay. Titignan po namin kung kaya po namin ng tatay pumunta doon sa taas. Kaya dito kami dadaan. Yan. Tara na.
Signal meron, signal.
May signal po ba doon sa taas? Okay.
Ba?
Thank you po, kuya.
Ah po.
May tao doon.
Ah, wala po.
Doon damit namin, oh.
So, dito na tayo mga Kamuning, no? Magsisimula na tayong umakyat. Kaya mo ba, tay? Kaya mo? Wait lang, ayusin ko lang itong ano, bag. Ngayon, hindi ako nag-aalala sa akin, mga Kamuning, sa tatay ako nag-aalala. Hi po! <laughs> Ate, mag-vlog ikaw.
Ay, panood niyo mamaya. Pag-edit.
Tay, mag-vlog ikaw. Try natin mga Kamuning kung kaya na ng tatay.
Yan. Dito, minsan dito, naka isang beses lang.
Baka may tay. Ha?
Minsan lang po ako nakaakyat dito, isang beses lang. Pero hindi ko po dala ang GoPro. Pero medyo, medyo kataasan po dito. Guys, alam niyo po, sila Japer Sniper po, na hindi po sila nakakarating po dito sa ang tawag to, Michelle?
105 step.
105 step po daw siya. Na ito pong step po niya. Oh. Kung nakikita mo. Ayan. Kaso bato. Pataas po, pataas po.
Baka may ahas, ha?
Pataas po yan. Mula daw sa may pataas yun. Natungtong pala yun. Ito hindi po na nakikita po nila yung Talim Beach po ito. At sana pag gusto niyo pumunta, i-PM nyo lang po si Kamuning Official at para kayo makarating po dito sa Talim Beach Resort. Yan.
Dito tay. So yan mga Kamuning, ako na yung mag-video. Tapos videohan ko na lang yung tatay. Ayan. Sundan ko ang tatay kasi hindi ko pa po ito masyado kabisado. Kabisado. Rico. <laughs> Malawak din siya mga Kamuning, oh. Ito na yung pangalawa kong upload. Mga Kamuning, buti na lang. Meron din po dito ang ano, hawakan.
Dito merong ano, tawag ko,
Ano meron dito tay?
signal lakas.
Signal malakas. Di na sa tabing dagat mga Kamuning. Magkakasignal lang daw doon kapag kate. Sobrang pagod ko na rin mga Kamuning. Parang hinihingal na ako. Gawa. Umaga pa kami ng tatay naglalako. Naubos yung lakas namin. Pero madali lang naman to. 105 step lang naman po. Are.
<sighs> Ah! Makamuning. Maganda pala dito sa taas. May mga ano. May mga duyan-duyan. Ayan oh. Duyan upuan. Makalindog camping. Ayan oh. Makalindog camping. May duyan din dito. Eh, ari lang pala. <laughs> Saglit lang pala. Ayan oh.
Tingnan mo, baka may signal.
Kitang-kita yung dagat dito mga kamuning. <sighs> Grabe. Ganda pala din eh.
Tingnan mo, baka may signal.
Pwede ka muna dito mag-relax mga kamuning. Yung nanay po namin, kanina pa po natawag. <laughs>
Sayang nga pala, panoodin niyo po yung kay Japer Sniper po na ang dami palagi namin huli.
Alright.
Kasama po ko doon sa adventure.
Ngayon, tignan ko yung aking cellphone dito kung may signal. Eh, wala. Walang signal dito. Wala po signal.
Wala.
Wala. Akala ko ba may signal dito?
Hindi, maliit sa bandaro.
Ha?
Hanapan ko.
Huwag na, huwag na.
Ay, doon sa bandaro meron niya.
Huwag na. Pahinga muna tayo ng konti.
Yung lakad ka doon.
Naka 105 step na ba tayo?
Di mo, di sa may kanto-kanto, meron yan.
Eh, ari lang pala yun. Akala ko ba naman pagkakataas?
100 step.
Naka 105 step na agad tayo. Kabilis ah.
Dito meron yan dito.
Ate, dali mo.
May signal dito yan. Ayan. Dito, pwede rin humiga o tagay-tagay. At may marami ditong bangko, mga silya. At meron ditong duyan-duyan. Ayan, kung ulam man kayo dito. Kung gusto nyo pumunta dito sa ano, sa Talim Beach, sabihin niyo po lang sa akin kay Kamuning at sasamahan po namin kayo sa bangka. At malinaw po dito ang bangka po ng mga dagat po dito, sobrang linaw. Ay kakakilala ko po dito ang mga may-ari. Yan. Meron po tayo ditong yan, daanan, pero ibang lugar na po ito sa kabila to. Yan, gubat na po yan. Pwede kayo dito magtago-taguan o ano man para hindi kayo makita. Kaso lang may sawa. Ay nga pala, sa upload ko po sa kay Japer Sniper na hindi ko po naman na ina-upload kasi meron po tayong vlog po. GoPro na ikaw muna ang dinala ko. Sabi ni Idol, huwag mo na muna, i-edit muna. Abangan nyo po yung aking vlog. Yung nasa laot po kami. Yan. Meron. Tara.
Tara. Ha?
Ngayon, mga kamuning, bababa na kami ng tatay. At diretso na kami sa paglalako mga kamuning. Ay, ito yung dinadaanan namin. Sa mga ano mga kamuning dito, maganda rin po dito sa Talim. Sa Talim Beach. Maganda din dito. Ay! Muntik na ako malahulog. <laughs> Andahan. Kasi madulas. Buti na lang talaga may kapitan. Kung hindi, dire-diretso ako kanina. Andahan ka tayo ha. Hindi ako nag-aalala sa sarili ko. Nag-aalala ako sa tatay ko mga kamuning. Baka hindi makaya ng tatay ko, pero nakaya rin naman ng tatay ko. Gawa 105 step lang naman na rin. <sighs> Tabi po. Ha? Aray ko. Maganda dito mag-outing. Maganda dito mag-outing mga kamuning. Kami kasi ng mga tiyan, mga kamuning, nagbabala kami mag-outing. Pero lagi na lang hindi po natutuloy. <laughs> Lagi po kasi busy din si Kuya Japer. Siguro, pag hindi na po busy si Kuya Japer, baka tsaka kami mag-outing. Kaya, yun. Tsaka, ano, may mga ano din kami, ma'am. May mga bata. May mga bata po kami kasama. Ayan, dito na tayo sa baba. Sino kaya nagbansag nitong ano? 105 step. <laughs> Ayan, oh. Ay! Huh. Okay, nandito na kami sa baba mga kamuning, no? At ngayon, back to lako na ulit kami ng tatay. Tapos diretso na rin kaming uwi ng Bucana. At magpapahinga na, tapos bukas na po ulit kami maglalako mga kamuning. Tapos meron ako ditong viewers. Shoutout kina ate. <laughs> Wait lang. Ha? Aray ko. Aray ko.
Ang lakas parang tulo na. Lakas parang tulo.
Ayan na mga kamuning, no? May mga meron din po ditong kubo-kubo. Sa mga gusto pong pumunta dito, pwede po mga kamuning. Kontakin nyo lang ako mga kamuning, tapos magbabangka tayo dito pag pumunta ka. At pag gusto nyo dito mag-overnight, pwede po dito mag-overnight mga kamuning. Sobrang ganda po dito. Okay. Let's get along na tayo. Pinapandar lang na tatay yung makina.
Okay, nandito pa rin po kami sa ano, sa lakuan ng tatay at 11:50 na po ng tanghali, mag alas 12 na mga kamuning na. Nandito pa kami, nagbibilad pa rin kami sa initan. At hindi pa rin po kami nakaubos. Yun, sana may bumili po dito para may bawas pa ulit tayo kahit paano.
Si Japer ba? Tama?
Kaya po kayo, marami na upload kay Japer.
Opo.
Kahapon po, ang dami.
Ha?
Marami upload si Japer.
Saan ba kayo dito?
Sa Bukana.
Ah, doon pa?
Doon pa po kami sa kabila.
Hindi ka lalo ko si Michael, di ba?
Opo.
Ito ang anak ko.
Yan ba si ano, Kamuning?
Opo.
Ah, di ba? Nanonood ako lang yun.
<laughs>
Ano ba huli niyo, kuya? Wala kasi kami lagayan.
Salmon.
Ihaw.
Eh, mamaya pa uwi namin.
Ihaw.
Hindi, pag-uuwi sana namin.
Pila ilagay po sa ano?
Wala ihaw.
Ay.
Kakain na kami.
Siya, tama niyo sila. Hindi, tama niyo.
Ha?
Dami namin huli.
Ayan, mo, nagbablog sila.
350 po yung salmon.
Oh.
350 po yung salmon.
May kalating kilo isa.
Din po kayo, kuya?
Ay mo mga busing.
Ha?
Uwi lang.
Ayun, dyan na, dyan na.
Maganda, sariwa.
Anong pangalan ng channel niyo po, kuya?
Dong Inday TV po.
Po?
Dong Inday TV.
Saan po yan? Sa page or YouTube?
YouTube sa Facebook.
Ah, dalawa.
Ano kaya? Wala natin.
Ako po sa YouTube, pero madalang na po ako sa page.
Ayan. Nahuli namin, dami namin huli ni Japer.
Nga po.
Puro kulapang malalaki.
Tapos si kuya nakita, nakilala ko kagad. <laughs>
<laughs>
Ano? Tawag na, ano tawag na kuya?
Clamshell, clamshell. Halaan.
Ito, masarap yan.
Ihaw, no?
Laki, no?
Pwede rin ihaw yan, di ba?
Ito naman, oh.
Magkano dyan, kuya?
150 na sa iba, 200 sa iba dyan. 150 na.
Ano sa tama ko?
Alaan. Ito, pag sarap kinilaw.
Kuya, yung pusit daw, magkano?
300 po yung kilo. Ari ko.
Ha? 350.
300.
350. Ayun, 300 na kilo. Kasi malalaki.
Gano'ng kalaki yung pusit nyo?
Yan.
Ay, ano po, tignan niyo po.
Kung gusto mo malalaki, gusto mo maliliit. Pero po, halos na malaki.
Ayun ba yung laki?
Tara mo. Kaya sa pusit kaya.
Ito ang bigay ko sa kanila, at ang bigay ko sa kanila, 350.
Ayun, tara mo! Ah! Tara!
300 na sa inyo.
Pusit!
Oh, ayan.
Hindi na, wala akong malaking luto. Ano sa ano?
Gusto mo?
Ihaw, no?
Ito, salam mo, ihaw niyo rin, oh.
Oh, dadalawa na lang po pala yung isda po.
Hindi, apat yata, lima.
At apat na pala. Ah, bilang mo daw.
Lima.
Lima.
300 na lang to.
Ha?
Ha?
300.
Konti.
Yung salmon po.
Salmon sa kato.
Ha?
Bali, isang kilo mo lang.
Oh, sige. Ate, pagsama mo na.
Dalawa lang kami. Pagsama na nga sa isang 300 na.
Tag isang kilo. Oh, sige.
Yung pusit na ano yan?
Mommy, it's a
Isang piraso niya na yun.
May halaan din sila.
Hindi.
Wala po, may drone din po si Kuya.
Ha? Hindi.
<laughs>
Ay, ay.
Isang piraso, isang kilo, pusit sa ano na. Pusit sa ano.
Ay, masarap yung salmon.
Anong content niyo, Kuya?
Wala, sisimula pa lang ako.
Ah, kasi ano,
Ayan pre, si ano, si Kamuning,
Vlogger daw
i-flex ko na rin mga kamuning kasi may ano sila, may channel din po sila mga kamuning.
vlogger yan. Ay, shoutout kami, shoutout.
Anong pangalan po, Kuya?
Mga tiga-Dasma lang kami.
Nilo.
Ano, Nilo?
<laughs> Shoutout kay Kuya Nilo.
Ay, pula ba na kayo?
Kaya ano pangalan mo tayo sa ano?
<laughs> Kamuning Official po.
Kamuning yan.
What?
Kamuning Official.
Kamuning.
Ay, panoodin nyo kay
Sa
Sa YouTube.
Japer.
ano yun ah?
Oh, panoodin nyo ngayon.
Ako si
Sa Cubao.
Sa Cubao, <laughs> sabi na ba eh.
Sir, di ko nakita.
Ay, hindi.
Kaya balik ko lang tayo, bayad ah.
Ngayon, ang dami namin upload.
Nakita ko yung bangka.
300.
Sabi ko parang si Kuya Michael yun.
Oy, ang dami namin upload ngayon. Kay Japer Sniper.
Bumalik na ulit siya sa pag-isda, di ba?
Oh, dati ito.
Dati hindi naman eh.
Ito dami-dami oh.
Caption nung ano, yung may naano dito, yung may nalunod.
Nalin po. Ay, opo, dito po yun. Sa Bukana.
Yung sa Bukana na hindi na.
Ah, yung dito sa kabila, kabilang side.
Opo.
Maxi, alis ka dyan! Kung aalis ka dyan!
Ay, alis na sila!
Ay, may shell, oh.
Ano siya na yan?
Ito naman yung tayo.
Alaan, alaan.
Clamshell, halaan.
Sarap yan oh.
Gusto mo mag-ano, taga-sulatin uli?
Ikaw, ano gusto mo?
Kung gusto yung gatong kalaki. Dito kaya na may tindahan dyan oh.
Ay, may tindahan daw doon. Baka may suka. Bili na lang kayo.
Ako, kinakain ko nga itong hilaw.
Ikaw naman mahilig dyan eh.
Oy. Ako ah, kinakain ko itong hilaw. Sarap to.
<laughs>
Sarap yan. 150 lang ito.
Ano, gusto mo?
Okay, uwi na kami. Thank you po. Bye-bye po. Alright, so nandito pala kami sa, ano, sa biyahe mga kamuning na pauwi na kami ng tatay. At ngayon, meron lang po akong gustong batiin sa Solid Jan Mitch na si, ano, si Tita Beng na happy, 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 happy birthday. Thank you po Tita Beng sa pagtanggap niyo po sa amin dalawa ni Jan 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 sa, ano, sa Davao. At maraming maraming salamat din po kay Tito. Ayan, tsaka sa, ano, sa iyo anak kay Shelo, kay Buyong, kay Juan. At tinanggap mo po kami dalawa dyan ng buong buo. At iyon, thank you po ulit Tita Beng. At ingat po palagi. At yon, happy birthday po ulit Tita Beng.
Ay.
Ayan. Alright, mga kamuning, mag-update tayo. At nandito na tayo. Malapit na tayo magpundo. Ayan. Dito na tayo sa Bukana. Buti na lang mga kamuning, marami pong tao. Pwede tayo magpatulong magpausong na ano ng bangka mga kamuning. Kasi nalobot po kasi ang cellphone ko mga kamuning. Tapos yung sa kong cellphone, nilipat ko po din yung SIM card. Eh, kaso hindi ko po solo yung number ng nanay. Kaya hindi ko po matawagan ng nanay. Pero nagchat po ako kay Kuya Jano mga kamuning na ano, na paano sa nanay gawa, pauwi na kami ng magpapausong kami mga kamuning, no. Kaya di ko rin po alam mga kamuning kung sino po yung tao nasa bahay. Baka po walang tao doon sa bahay mga kamuning. Kung sino na lang po yung makita ko din eh. Ayun na lang po yung ano, papatulong kami magpausong ng bangka. Alright.
Dito na tayo.
O baka di na patapos na ito ha.
Ha?
Ito,
Ah. Yan o, wala sila Totoy. Alright, at hanggang dito na lang yung aking vlog mga kamuning. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga bumili ng tinda namin ng tatay. Maraming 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 salamat po at hanggang dito na lang. Bye-bye!